May pabo.
Ang laki na ng isko.
May pabo guys, na-stroke. Na-stroke ka ba? Huh. Oh, na-stroke yung pabo. Kawawa naman. Saan mo? Saan ka?
Hindi mo tubig.
Oh. Huwag kang painumin mo. Huwag mo.
Bawal pa inumin?
Yung, huwag mo. Papainumin ko tubig. Na-stroke ata eh. Oh, ito, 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 ito. Buhusan mo tubig. Diyan lang, diyan lang. Baka gusto uminom dito. Ibuhos mo sa may harapan niya. Ayun, sige. Ayun, ayun, inom, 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 inom. Oh, ayun, okay na. Tanggalin mo na. Sarado mo na. Yan guys. Sino kayo may-ari niya? Nasa gitna pa ng kalsada. Na-stroke na siya. Oh. Ano to? Pabo. Pabo. Ayun, oh. Ayun, oh, hindi na makatayo. Bawal naman kunin niya. Mahuli tayo niyan. Sige, babay na. Inumin mo yan. Inumin mo. Sayang guys. Oh. Tingnan mo. Kawawa naman, di alam na may-ari. Hmm, sige na. Iwan na natin. Sayang guys. Ayun, bali magtitinda kasi kami ng bulaklak. Nadaanan namin yung pabo. Ang laki pa naman ng pabo. Kaso, eh, bawal yung kunin. Hindi naman atin yan.